Anong ganap sa mundo ng showbiz?
Wala lang po sa timing si Jinkee Pacquiao. Wala po siyang pakialam sa pandemya at sa nagaganap sa buong mundo. Dahil kung meron siyang pakialam, dapat ay hindi niya inilalantad ang kanyang kayamanan sa pamamagitan ng kanyang kagamitan. At bilang panghuli, wala pong kahihiyan si Jinkee Pacquiao.
Ito ang pahayag ni Cristy Fermin kaugnay sa pagsusuot ng mga mamahaling damit ni Jinkee Pacquiao sa panahon ng pandemya. Matatandaang nagsuot ng all-pink outfit si Jinkee na nagkakahalaga ng mahigit two million pesos sa laban ni Manny Pacquiao kay Yordenis Ugas. Sa kabila ng maraming naghihirap at nagugutom dahil sa pandemya, ay narito si Jinkee na todo balandra ng kanyang mamahaling kasuotan, na tila ba wala sa timing at walang kahihiyan ayon sa kolumnista at radio host sa programa niyang Cristy Ferminute. Anong masasabi mo sa balitang ito?